Hi mga maring! Mao na ni update sa ating pinapagawang bahay, mga maring. Ay, hindi siya as in pinapagawa, pina-refer lang namin yung dati naming bahay. So ito na siya, maring, step 1, yan. Yan na yung nangyayari ngayon. Panoorin nyo lahat ang video na ito dahil makikita nyo yung improvement ng bahay. Next nyan is makikita mo yung step 2, kung ano na yung nangyayari. So, ayan, meron na siyang, ayan, lababo. Ayan, and then next niyan is naka-flooring na siya. At shout out sa gumawa nito, yung kapitbahay namin na mura lang yung siningil niya sa amin. At dahil naman is kapitbahay lang, charot. Basta ayun guys, ayan yung sa kwarto namin. Ayan guys, ang manok maingay. So, nagsha-shout out din ang manok, mga maring. Okay mga maring, ayan. Tapos, sa kwarto namin is tapos na. Dito na lang po sa kusina. Tsaka double walling yung kulang. Tsaka tiles pala ng lababo. Ayan. Kulang pa ng tiles dyan. Baka mga Monday. Kasi ngayon is holiday. Kasi ngayon is Holy Week. So, nag-stop ng paggawa. At tsaka babalik yung gumawa nito ngayong Monday. So, ngayong Monday is tiles na yung ilalagay niya. So, ito na yung kwarto namin guys. Tiningnan namin guys kasi yung aso namin is natatakot. May kinakatakutan sa loob ng kwarto guys. Tingnan nyo, silip, silip, silip siya guys. Tingnan nyo guys niya. Ayan, may nakikita siyang hindi namin nakikita, mga maring. Shout out daw sabi ng mga manok dito sa amin, mga maring. So, ayan mga maring. Ayan, silip yung aso. Ano kayang meron dyan? Hindi pa maayos yung bahay namin, mga maring, kasi hindi pa natapos yung paggawa. So, pag matapos na ito, i-update namin kayo at lilinisan na ito. And then, pag nalinis na, ang ingay ng manok maring, basta sa bukid ka nakatira maring, ang manok sobrang ingay. Walang paglagyan ang ingay, mga maring. Ayan, yung aso namin takot na takot sa loob ng kwarto. Ang liwanag naman, ewan ko kung anong kinakatakutan niya dyan, mga maring. So, ayan mga maring, abangan nyo maring ang update kung ano, paano ito malilinis at paano ito matatapos. Kung hindi na ba ito matatapos o itatapon na lang namin yung mga gamit na yan. As in mga maring, pinagawa na namin kasi sobrang butas na ng bubong. Ayun yung aso. Ayan, paulit-ulit na lang yung video, mga maring. Ayan, ito pala yung hindi pa nakagawa ng flooring at saka lababo, mga maring. So, yan lang for today's video, mga maring. Kung gusto nyo ng bagong video, so follow me, subscribe my YouTube channel, and then please comment kung anong gusto nyo. Baka mag-tutorial ako next video. So, ayun lang. Thank you. Bye-bye. See you next video.